Kahit ano ang makasya mo dito sa cart na ito sa loob ng isang minuto ay babayaran ko lahat. Handa ka na?
Handa na.
Ako hindi pa handa kasi baka maubos yung pera ko.
Si ito ba eh? Sige.
Now! Sige na! Takbo ka na! Kumusta amos mga amigos? So ngayon papunta kami ng bundok kasi maghahanap kami ng maswerteng at deserving na magsasaka na kakasa sa ating challenge.
Hindi naging madali ang paghahanap namin ni Tatay Kidong, pero pagdating sa pagtulong, meron at meron talagang ibibigay si Lord na deserving at kailangan natin tulungan.
Ay, Dol.
Hanggang sa naabutan namin si Tatay Kidong na nagsasaka.
Ayun, meron na tayo nakita dun. Yun, meron nang magsasaka. Tay, magandang araw. Tay, meron akong tanong sa'yo, Tay. Pwede ba mag-stop muna, Tay? Okay lang, mag-stop? Anong pangalan mo?
Kidong.
Gusto mo bang sumaya ngayon?
Ano, asa mo data?
Magtiwala ka lang sa akin.
At dito na kwento sa akin ni Tatay Kidong na first time niya kumain sa Jollibee at pumasok sa mall.
Ready ka na sa challenge, Tay? Ha?
Gusto ko rin magpasalamat sa Gaisano Moalboal Townhouse sa pagbibigay ng pagkakataon na makapag-vlog kami. Lubos ang aming pasasalamat sa inyong suporta at mainit na pagtanggap.
Timer starts now! Tay, sige na! Takbo ka na! Kumuha ka na kahit ano dyan! Bilisan mo! Kumuha ka na kahit ano! Bilisan mo, Tay! Ano? Sige! Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo, Tay! Kumuha ka kahit ano, Tay! Kahit anong gusto mo para sa pamilya mo! Sige, kuha ka, Tay! 21 seconds! 20, ay, tapos na! 24 seconds! Bigas! Bigas! Tumakbo ka sa bigas! Let's go! Rap! Tayo, Tol! Tabro na! Go, mga galanto sa kamera. Bilisan mo! 38 seconds! 40 seconds! Kuha ka ng bigas! 45 seconds! 47! 48! 49! 50! 51! 52! 53! 54! Kuha pa ka! 55! 56! 57! 58! 59! 1 minute! Tapos na ang oras! Alright, congratulations, Tay! Ang dami mong nakuha. Meron ka ba pangbayad dyan, Tay?
Oh no!
Ah, napagod ako dun, Tay. So ngayon, babayaran natin lahat ng kinuha mo. Tingnan natin kung magkano lahat. Punta na tayo sa counter. Naging posible ang video na ito nang dahil sa Winzir. Dito ako naglalaro at kumikita ng pera para panggastos sa content ko. Katulad dito sa color game.
Pusta tayo ng 1,000 pesos sa pula.
Roll that dice. And here we...
Boom! Ganun lang kadaling kumita. At kapag ikay nanalo, sobrang safe dito. Dahil ang Winzir ay licensed PAGCOR. Gamitin lang ang GCash at bank sa pag-withdraw. Sa pag-cash in, ganun rin. Kaya mag-register na. Nasa comment section ng link kasi you always win sa Winzir. Tay, dahil marami ka ng groceries, ikaw nang bahalang umuwi. Ha? Okay? Bye-bye.
Huh? Huh?
<laughs> Joke lang, tara na sa inyo.
I'm giving up on settling down. Getting out of this small town.